Sabi kasi ni Mike, ni mik Organic, kumain daw ng sili, maganda, antioxidant daw. Eh hindi niya naman sinabing lunukin lang ang ginawa ko, nginuya ko. Nako, Panginoon. Kaya ito ngayon ako, kailangan ko ng chocolate. <sighs>
Galing kami kanina sa O B at yung result, no,
Positive.
positive. Check natin kung paano at kung ano ang reaction ng aking mahal na ina at ni Inags. Okay. Hindi na pwedeng bumiyahe si Dailin eh.
Uy, punya na, alam ko na yan ah.
Ay, sabi ko na nga, ginadasal ko na sana pag kwan eh, nagkaroon eh.
Nung kasal.
Congratulations!
Hindi pwede pa yan.
<laughs> Pwede pa?
It's Japan! Yo!
Ay, thank you, Lord.
Yeah.
Ang sabi ng O B. Hello mga ka-Onyx. Uh, medyo nakakapagod lang yung araw ngayon, ano? At narito tayo ngayon sa Calapan City, Oriental Mindoro. So kasama pa rin natin yung ating mahal na ina at yun din yung ating kapatid si Inags, no? Nandyan lang sila sa labas. So nandito lang kami ngayon sa kwarto. Medyo nagbubulay-bulay, nag-uusap ng mga medyo seryosong bagay. Kaya hindi namin alam kung magiging masaya ba kami o magiging malungkot kami, no?
Siyempre masaya. Ano ba?
So medyo masaya daw ngayon ang aking mahal na reyna, no?
Kailangan maging masaya.
Kailangan maging masaya. So bakit kaya kailangan maging masaya? <laughs> So alam niyo mga ka-Onyx, ano, uh, yung buong araw talagang stressful sa activities, and then biglang may sumambulat na balita. Uh, balita na I think positive naman siya, no?
It's a blessing.
Pero a blessing, uh, ang sabi ng aking mahal na reyna.
<laughs> Na me.
Pero yun nga, kasi hindi namin pinlano pa, no? Siyempre natural sa mag-asawa ay darating yung pagkakataon, dalawa lang kami, pero madadagdagan, parang gano'n. So hindi ine-expect, no? Uh, galing kami kanina sa O B at yung result, no,
Positive.
positive.
Hindi sa COVID.
Hindi sa COVID, ano, positive sa bata. <laughs> So medyo ano lang, no, mga ka-Onyx, hindi kasi namin plano pa sana.
Yo, wala pa tayong travel.
So yes, so wala pa kaming travel na magkasama kaming dalawa.
Kaya lang nangyari, ang plan talaga sana namin is April.
For one year.
So,
No, pang one year.
yes, one year bago tayo
After ng kasal,
pagkatapos ikasal. Yung sana ang plano namin magbuo, ano, pero mukhang napakalakas yata talaga nung,
<laughs> power.
nung power, no? Power ko, no? Kahit hindi namin sinadya sa, sa loob, ano, uh, talagang nabuo pa rin.
Sinadya.
Lakas ng kapit ng ni baby.
Yeah, power din siya.
No?
<laughs>
One and a half month na ang sabi ng O B.
Six weeks.
Six weeks, kaya six weeks na siya, no? May heartbeat na, ang sabi ng O B.
Mm.
Kaya tinatanong ko nga kung malakas ba ang kapit, ano, o kung malakas ba yung bata, kasi nga hindi namin siya pinlano, hindi namin sinadya, kaya hindi ko alam kung yung nabuo ba ay malakas o pinakamalakas.
Yung heartbeat niya daw, dapat, yung normal is one twenty. Pero yung sa akin, ano lang siya, one ten.
Hmm? one ten, one forty nang sabi ko.
Mm. one fourteen, ganun. Basta kulang pa siya, hindi siya nabuo ng one twenty. Parang one ten ata.
So, ano ibig sabihin nun?
So, yung sabi niya, kasi since six weeks pa nga lang naman.
Ah, hindi pa mabubuo yung...
Oo. So, sa pagbalik pa, January three pa ulit, sa kanya ulit ma, ma, ano talaga, as in ma-define or maano sa atin na kompleto na talaga. Doon niya pa muna ma-determine.
So, sana naman mga ka-Onyx, ano, makumpleto na siya. Tumama siya dun sa tamang lakas niya na one hundred twenty.
Oo, heartbeat.
Heartbeat. Ayun. Oh, hindi, hindi ko masyado alam.
Oo.
Eh. Yun lang naman ang panalangin namin, ano, sa Panginoon. Sana malakas yung bata, nasa normal, kahit hindi namin pinlano. Mabuo, wala pa. Pero,
Hindi, may plano si Lord. Kahit hindi natin plano, plano pa rin ni Lord yun.
yun nga, may plano talaga si Lord sa lahat ng bagay, ano.
Yeah.
So, wala kaming magawa kundi tanggapin kung binigay talaga ni Lord. Okay, thank you Lord. Pero alam niyo mga ka-Onyx, ano, kanina nung una kong nalaman,
Ano reaction mo? <laughs> Ang tagal mo mag-reply. <laughs> Ang tagal mo. Nung tinext kita, ano, loading? <laughs>
medyo ano ako, no, sobrang busy sa mga activities kaya medyo, oh, medyo na ano ako talaga mga ka-Onyx, medyo
Ang tagal mo mag-reply. Tapos biglang bumulaga sa'yo, ganun.
Nainis ako kasi nga wala, wala siya talaga sa plano, no?
Ah, nainis ka? <laughs> Disappoint.
Nainis ako na parang, oh, na-disappoint yun. Na-disappoint. Pero later on, habang tumatagal, hindi ko alam eh, parang may kurot sa puso.
Ah.
Parang, siguro nga, baka talagang bigay na ni Lord, no?
Ako din, nung pagbigay ng, ano, ng, ng, ng midwife, ay, ng nurse, ng result. Tapos, Miss Galoyo, gano'n. Sige, yes po. Sabi niya, ito na po yung result niyo.
Hmm.
Tapos sabi niya, oh, congratulations, positive. Sabi ko, <gasps> tapos na siya kasi ko, ala! Sabi ko, seryoso po. Sabi niya, oo ma'am, one hundred percent accurate yan kasi yung ginamit nila is yung serum test. Hindi siya yung, hindi siya typical na yung P T. Kasi fifty, ano lang daw yun, fifty percent. Pero yung sa akin, serum test yung ginamit.
Hmm.
Pinaka-high class siya na, na pregnancy test. Ano siya, through blood siya kinuha. Tapos doon siya kinuha yung test. Gin-ginawang test. Tapos ayun, one hundred percent. As in, congratulations po. one hundred percent positive. So, oh my! Sabi ko, hello! Parang hindi ko alam kung masaya ba ako or disappointed din. <laughs> Actually, ganun. <laughs> Tapos habang nakaupo lang ako, okay. Alam ko naman na may plano naman si Lord sa lahat ng bagay. So, yeah.
So, ngayon, ano nang pakiramdam mo ngayon?
Wala. Okay lang talaga sa akin. Pero I know na yung katawan ko, parang kailangan kong i-ano, parang kailangan ko pang i-workout. Kasi parang hindi talaga siya handa pa. Kahit yung mental ko na. <laughs> Wala kasi binigay ni Lord. I know na may plano siya. So,
Okay. Pero ako mga ka-Onyx, ano, honestly, nung una ko nalaman yun yan, medyo disappointed, hindi ako masaya, sabi ko hindi pa plano. Pero unti-unti, no?
kasi ganun ka, di ba masyado ka kasing maplano.
Oh, yes, no.
<laughs> Masyado ka maplano sa lahat ng bagay.
Lahat ng bagay kung ano yung plano, dapat doon siya mangyayari.
Nasusunod.
Yan. Pero pag si Lord na ang nagplano pala, no?
Yeah.
<laughs> Wala na tayong magagawa.
Actually, parang sobra tayong magkabaliktad, di ba?
Kundi, yes.
Ikaw masyado ka maplanong tao. Ako naman, go with the flow. Bahala ka na, Lord. <laughs> Ganun.
Mm, tama ka.
Ganun lagi. Ah.
Kaya yun, pero honestly, ano, uh, yung feelings ko ngayon mula, simula kaninang hapon, nalaman ko siya umaga, no? Parang alas diyes.
Mm-mm.
No?
Ten.
Pagdating na ng twelve, mga hapon, alas dos, parang meron ng kurot dito sa puso ko.
Excited. Excitement, ganun.
Oh, parang nawala na yung ano, parang unti-unti siyang lumuwag. Parang, yun nga, biglang naalala ko si baby, no, kailangan kong alagaan na.
Uh, <laughs> six weeks.
Six weeks pa lang mga ka-Onyx. Kaya, Sa ngayon, feeling ko ngayon, ngayong gabi.
Parang siyang dot pa lang. Tapos sabi ng, sabi ng, ano, sabi ng office, ayan no, may heartbeat na siya.
Hmm.
Sabi ko, ay! Tapos sobrang sabi niya, sayang wala yung daddy.
Ha?
Sabi daw, sabi ng office, sabi, sayang, hindi niya nasaksihan yung first time.
Oo nga, no, nakikita siya doon sa ano, ultrasound, sa monitor.
Oo, nakikita siya dun sa ano, ultrasound. Oh, tapos sabi niya, sabi ng O B, sabi niya, hayaan mo po na next, ano po, next time, pag second na, allowed naman po siya na sumama, isama niyo na po. Para makita niya daw.
Yun.
Tapos medyo malaki na siya pag ano, sa second na check-up.
Okay, excited na ako doon, ha, mga ka-Onyx. Uh, masaya talaga ako ngayon, ano, pero iba-iba yung saya na.
<laughs>
Pero ngayon pa lang siguro ako naka-experience na masaya ako nung nalaman ko na magiging tatay ako.
Ulit. <laughs> Sa pangalawang pagkakataon.
Oh, sa pangalawang <laughs> pagkakataon.
<laughs>
No? Sa pangalawang pagkakataon at sa pangalawang
Babae, charot. <laughs>
oo. So, kay Keisha, sa panganay kong anak,
Ano kaya iba, ano reaction ni ano ni Keisha?
pasensya na.
May excite kaya siya? Ano kaya?
Sana, oh, makikita pa naman kami nitong next day.
Next day.
Oo, next day ni Keisha, no?
Next day.
And then magkakasama rin kami magbakasyon sa San Jose, Occidental Mindoro. So sana maging masaya. So sana kumapit pa rin si baby, no? Kasi pinagbabawal sa kanya na magbiyahe.
Mag-travel.
Uh, dapat bed rest lang siya within a week. Pero it's a family reunion, ano, na kailangan nandun din kami.
Awake.
At gusto ko rin siya makasama at si Keisha. Parang first time namin na magkasama lahat ng family.
Lahat, no?
Siya din at si Keisha na makapag-bonding kami, no, sa San Jose Occidental Mindoro. So hopefully maging okay ang lahat, maging maayos ang lahat, makabalik kami rito ng normal, safe at safe yung aming baby.
<laughs>
Oh, sana kumapit pa rin siya, no?
Kapit pa. Pero ano ko, napaka-strong nito.
Nag-aalinlangan kami.
Imagine nung nagpalawan pa ako. Tagtag yung travel nun.
Hmm.
Pero ang galing. As in, wala akong nararamdaman. <laughs> Ang tibay niya.
So kapit lang. No? Kapit lang kay baby natin.
Siya na lalaki.
Hello, baby.
Siya na lalaki. Lalaki siya. Kaya pala nung ano, no, parang iba, iba yung pakiramdam.
So,
Pinapakiramdaman ko nga siya kanina. Sabi ko, nasaan na kaya yung heartbeat niya dyan? <laughs> Nakikita, makikita ko na kaya yung heartbeat niya. Wala pa naman. <laughs> Ay, nako.
Okay, mga ka-Onyx, mamaya, no, nasa labas lang ang ating mahal na ina. So, baka mamaya, baka mag-reveal na rin kami sa kanila. Tignan natin kung ano magiging reaction nila.
Ay, reaction.
So, two days lang sila narito para magbakasyon, tapos mababalitaan din nila na madadagdagan na pala ang apo ng aming mahal na ina. No? At ang pamangkin ng aking kapatid si Kainags.
Hindi kasi 'di ba kasal pa lang tayo, sabi ni nanay. Gumawa na daw agad. <laughs> O nay, ito na.
Yes. Kagabi lang po namin ni-reveal, no, sa kapatid kong panganay kay Kainags na meron na ako, meron, nagpakasal ako ulit. <laughs> Actually, ulit. <laughs> Nagpakasal ako ulit, no. Medyo nagulat siya. Hindi niya alam lahat ng kwento. Tapos ngayon, kinabukasan lang, ngayon lang mababalitaan niya na
May anak na. Buntis na naman.
buntis na.
Sunod-sunod. <laughs> Hindi naman sinasadya.
Tignan natin, kaya lang baka naririnig nila tayo, nasa sala lang sila. No, nasa sala lang sila. Sige, maya-maya pag may pagkakataon, habang nagdi-dinner, baka mag-reveal na kami para maintindihan nila kung bakit yung sitwasyon ng aking mahal na Reyna ay kailangan mag-take care kami sa kanya para maalagaan si baby. Okay? Later mga ka-Onyx, check natin kung paano at kung ano ang reaction ng aking mahal na ina at ni Kainags. Okay.
Ah, yan, pinakain ako niya, no? Sabi kasi ni Mike, Limik organik. Kumain daw ng sili, maganda, antioxidant daw. Eh, hindi niya naman sinabing lunukin lang ang ginawa kong nginuya ko. Nako, Panginoon. Kaya ito ngayon ako, kailangan ko ng chocolate. <sighs> Pambihira ka naman, mik organik. Di mo agad sinabi sa akin. Sabi mo lang, kainin.
Kain.
Yung pala lulunukin lang.
Kain lang.
Buti na may chocolate. Pero maganda raw yun, antioxidant daw. Gamot daw sa mga posibleng sakit. Kaya pagdating natin sa Canada, simula bukas,
Araw-araw na.
kakain tayo ng sili. Hindi natin ngunguyain, lulunukin lang natin kasama tubig.
Ikaw, kakain ka?
Hindi na, hindi ko kaya.
Grabe. Ang bihira ah.
Sina-challenge nga po ako niyan. Sabi niya, sige, try mo din magsili. Sabi ko, no way, bala ka dyan. <laughs> Hindi mo ako mapapasili.
Ano, ayos ka lang? <clears throat>
Sa ngayon, hindi pa. <laughs> Ang sakit sa bibig. Ang init.
Nginuya ba naman?
Mm. Ang tagal ko pa namang inuya ng sili.
Kahit na ikaw minsan eh, pa, anghang-anghang mo, parang nilulunok mo na yun eh.
Pero bukas alam ko na. Dudurugin lang, hati-hatiin, tapos sa uh, lunukin kasama tubig.
Lunukin.
Ayos. At least may natutunan siya.
At least na-try.
Uh, grabe.
<laughs> Nagkakamali talaga sa una. <laughs>
Oo nga, ganun talaga.
Saan ka na iba office?
Ito yung sili na pinakain natin kay Kainags, ano?
Ayan, oh.
Nay, meron kaming bad news.
Ah. Ha?
May bad news kami.
Bakit?
Ah, baka hindi na kami makapunta ng San Jose, Occidental Mindoro. Nagka-problema kami kaya baka hindi na maka.
Ano?
Paano na yan, hindi na kumpleto yung anak mo na eh.
Mag-usap pa naman tayo dun sa bahay na yun.
Ah, pag-uusapan natin yung bahay.
Naka.
Ay, pag-usapan natin na.
Hindi pwedeng mawawala.
Mm-mm.
May bad news.
Hindi na mo.
Pero hindi ko alam kung good news din.
Ano yun?
Parang bad news eh.
Hmm. Ano nga yun?
Ano, si nanay.
Mukhang interesado, interesting ah.
<laughs>
Ano ba yun?
Hindi na, hindi na pwedeng bumiyahe si Dailin eh.
Uy, punya na. Alam, alam ko na yan ah.
Ay, sabi ko na nga, ginadasal ko na sana pag kwan, eh, nagkaroon eh.
Nung kasal.
Congratulations!
Hindi pwede pa yan?
<laughs> Pwede ba?
Ay, sabi, sabi ko, ay, ay, nagtotoo talaga ang dasal ko. Sabi ko sana sa December may ano na si Daily. <laughs>
Congratulations!
Ngayong araw lang namin nalaman, oh.
Unexpected po.
Ha?
Ngayong araw lang.
Ngayon lang po. Ta- kanina, Nay.
Uy!
Galing kami sa O B, O B Gyne.
O B.
Ayos.
Ay, pwede pa naman yan. Ano, magdahan-dahan lang din.
Six weeks na yung bata.
Ah. Pero may ano?
Ay, ginadas.
May heartbeat niya eh.
Mm, may heartbeat na po.
Pero may sign na...
Wala talaga, kuya, as in. Wala akong alam kasi nag-travel pa ako nung first week ng Palawan.
Mm.
Yung ka, yung ano lang, nung last week lang po mga Friday, Wednesday. Para po ako nahihilo.
Wala kang naramdaman.
Ano na eh, parang hindi nagko-connect yung katawan ko, parang pagod na pagod. Yun lang. Kaya sabi ko mag, ano, magpa-check up nga ako kasi nga may spotting. Sabi ko, bakit may spotting?
Mm-hmm.
Tapos nag-research ako, sabi ko, hala, ang sabi ng kaibigan ko midwife, sign daw yun. Binigyan niya ako ng mga sign. Sabi ko, hala, bakit ganun eight over, hindi po, sign lang po ng ba, mga sign pagbuntis.
Pregnancy test.
Tapos nirate ko, sabi ko, hala, eight over ten talaga.
Ay, pinaringgan talaga ni Lord. Sabi ko, Lord, bago mag-December sana, magkaroon naman si Dailin. Dasal ko talaga yan.
Ay, ang galing ni nanay.
Congratulations, Mik Organic.
<laughs> Ang galing ni nanay.
Yes! Ang,
It's, uy, manang-mana.
Ay, <laughs>
It's Japan! Yo.
ay, thank you, Lord.
Yeah.
ang sabi ng O B, dapat within a week daw bed rest siya eh, kasi nag-spotting.
Ay, pagkatapos, Hindi yan, idasal natin.
Ah.
Diyos ko.
<laughs> Mag-chill lang.
Ayos. We're happy for you.
Actually, ano eh, parang hindi ko nga alam kung masaya ako kanina o hindi.
Ay,
Parang siyang disappointed nanay kasi unplanned daw. Sabi kasi balak namin next year pa nga.
April. April.
tos, sige talaga ang dasal ko.
April, para one year lang after ng kasal. <laughs> Nanalo si nanay.
Sabi, sabi ko, Diyos ko, sabi ko, si, anuhin mo naman para matuwa naman na makita. Eh, ito nga hindi alam ko. Sino nanay, babae na yun? <laughs>
Blessing.
Ay, naku, Diyos.
Kinis ko pala may chismis kay Merly.
Sino yung babae na yun? Tinatanong niya.
Oo, sino babae na yun, nanay?
Kala ko makikisabay lang.
Sabi ko si Dailin, yung asawa niya. Ha?
<laughs> Dalawang revelation tuloy ang nakuha ni Kuya sa pagpunta niya. <laughs>
Ikaw pala, tuwan-tuwa na naman si Lola Talia.
<laughs>
Siyempre.
Baka lalaki na ano, eh, okay lang.
Actually,
Ay, sa ano na gusto lalaki. Kasi si Kisha, babae, no?
Mm-mm.
Lalaki sana.
nung...
Nanay, panalangin mo lalaki pa.
Malakas talaga ako.
<laughs>
Ayan mga ka-Onyx, narito kami ngayon sa third floor, ano? So, nagbabanding kami with Mahal na Reyna, Mahal na Ina, at syempre si Kainags, ano?
Ayos.
So, bonding lang kami dito, kain ng cashew nuts, inom ng uh, Bignay juice, no?
Yeah.
At pagkatapos nito ay magpapahinga na rin kami. Nakita nyo kanina kung paano, no? Nagulat si Kainags at ang aming mahal na ina sa aming revelation, no? So, hindi namin expected na gano'n ang mangyayari. Kaya, tingnan naman.
Ito ngayon celebration tayo.
Yes, celebration to tayo ngayon, no?
Yeah.
Kasi madadagdagan na naman ang pamilya namin.
By the way, salamat nga pala kay Ka-Onyx, no, sa sponsor, sa pagstay namin dito, sa pagpunta sa Infinity Resort. Na, talagang pinasyal kami doon. Thank you very much sa pagkain. At saka syempre sa kanyang mahal na reyna na si Dai. Maraming maraming salamat, Dai.
Welcome po.
Dailin, thank you very much. Yan.
Okay, so sana po ay nag-enjoy kayo, no? At may natutunan sa video ito. Maraming salamat po.